Welcome to my channel. Sana po suportahan niyo po ako. Ako pala si Elna Cansancio. Yan po lang ang pangalan ko sa YouTube ko. Elna Cansancio. I'm 13 years old. I am from Cebu. Bisaya akong dako, taga Cebu. Pero na ako sa abroad nagtrabaho sa Qatar bilang house cleaners. Ito po yung trabaho ko ngayon. Ito po yung una kong vlog. So sana po masuportahan niyo po ako. Ngayon po, naglilinis po ako ng chula ng gas nila, gas. Ayan, naglinis po ako ng gas. So, ayan lang po ako nag, ano, kasi tapos po na yung isa. Ayan. Mali. Sa kabila po. So, yan po ang trabaho ko dito. Linis po sa mga house to home po. Yan po yung mga basic namin trabaho dito, house to home. Ayan, naglinis po ako ng gas ring. Ito po yung gas ring. Gas ring po nilinis ko, guys, kasi